Ang sakit na nararanasan natin? Ang tanong na ito ay madalas nating itanong sa ating sarili, lalo na sa mga panahong tila walang katapusan ang ating paghihirap. Minsan, iniisip natin na sapat na ba akong bait para saktan ng ganito? Parang hindi makatarungan, hindi ba? Ngunit sa kabila ng lahat, may mga dahilan kung bakit tayo nasasaktan. Pero, heto ang totoo, ang buhay ay puno ng pagsubok. Ang bawat pagsubok ay may dalang aral na kailangan nating matutunan. Ang mga pagsubok na ito ang humuhubog sa ating pagkatao. Maraming beses na tila walang katapusang sakit. Parang bawat araw ay may bagong hamon na kailangan nating harapin. Ngunit sa bawat hamon, tayo ay natututo at lumalakas. Para bang bawat hakbang ay mas mabigat kaysa sa una. Ngunit sa bawat hakbang na ito, tayo ay nagiging mas matatag. Ang bawat pag-akyat sa matarik na bundok ay nagdudulot ng mas malawak na pananaw. Naiintindihan ko kung gaano kalalim ang nararamdaman mo. Ang sakit na ito ay tila walang katapusan, ngunit tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ako rin ay dumaan sa ganyang sitwasyon. Ang bawat sugat na aking naranasan ay nagbigay sa akin ng lakas at tapang na harapin ang mga susunod na pagsubok. Sa bawat sugat, may leksyon. Ang bawat leksyon ay nagiging gabay natin sa hinaharap. Ang mga sugat na ito ang nagtuturo sa atin ng tunay na kahulugan ng buhay. Hindi natin agad maintindihan kung bakit kailangan nating maranasan ang lahat ng ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti nating naunawaan ang mga dahilan. Pero sa bawat pagdanas ng sakit, tayo ay nagiging mas matatag. Ang bawat pagsubok ay nagiging hakbang patungo sa ating pag-unlad. At habang tayo'y nagiging mas matatag, natututo tayo ng mga bagay na hindi natin matutunan sa anumang ibang paraan. Ang mga karanasang ito ang nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa buhay. Ang buhay ay hindi palaging patas. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang dumadaan sa parehong hirap. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang laban na hinaharap. Maraming tao ang dumadaan sa parehong hirap. At sa bawat taong sumasakit ang puso, may mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Sila ang nagbibigay sa atin ng lakas na magpatuloy. At sa bawat taong sumasakit ang puso, may mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Sila ang nagbigay sa atin ng lakas na magpatuloy. Minsan, kailangan nating tanggapin na ang sakit ay bahagi ng ating paglakbay. Ang bawat sugat ay nagiging bahagi ng ating kwento. Hindi dahil tayo ay mahina, kundi dahil tayo ay malakas. Ang bawat pagsubok ay nagiging patunay ng ating katatagan.
Ang bawat luha ay nagpapalakas sa atin. Ang bawat patak ng luha ay nagiging simbolo ng ating tapang at determinasyon. Huwag mong hayaang ang sakit ang magdikta ng iyong buhay. Ikaw ang may kontrol. Ikaw ang may kapangyarihan na baguhin ang iyong kapalaran. Ikaw ang pipili kung paano ka babangon mula sa bawat sugat. Ang bawat pagbangon ay nagiging hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Sa kabila ng lahat, tandaan mo na may liwanag pagkatapos ng dilim. Ang bawat pagsubok ay nagiging daan patungo sa bagong simula. Lahat ng ito ay pansamantala lamang. Ang bawat sakit ay may katapusan. Ang bawat dilim ay may liwanag na naghihintay. Darating ang araw na mapagtatawanan mo na lang ang mga panahong ito. Ang bawat alaala ng sakit ay magiging bahagi ng iyong kwento ng tagumpay. Hindi mo man makita ngayon, pero ang sakit na nararamdaman mo ay magdudulot ng mas malalim na pag-unawa at pakikiramay sa iba. Ang bawat sugat ay naging daan patungo sa mas malalim na koneksyon sa iba. At balang araw, magiging inspirasyon ka sa iba na dumadaan sa parehong hirap. Kaya't huwag kang susuko. Patuloy na lumaban. Ang iyong kwento ay magiging gabay sa iba. Dahil sa bawat pagdanas ng sakit, tayo ay muling bumabangon. Nancy Polancos Vlogs.